So hey guys, magluluto tayo ngayon ng dal. Ayan, so itong dal natin, para maging special, ano to, Indian style. Sasamahan natin ng uh, ating bottle gourd, yung ating upo. So ang gagamitin ko dito is itong munggo. Pero itong munggo na to hubad. So ang una natin gagawin, kukuha tayo ng pot. So since wala naman tayong um, pressure cooker, so magmamano-mano na lang tayo. So ang gagawin natin is ilagay natin ang munggo. <laughs> So ayan, nahugasan ko na yung na-drain na. Tapos ilagay natin ang ating uh, upo. And then isasama natin ito sa pag-boil. Yan, buo. Pero mamaya may gagawin tayo dyan. Tapos ito, tatlong bawang. And then, ating one chili. Yan, so chili. Tapos lagyan natin ng konting salt. Konti lang. Tsaka lagyan natin ng turmeric. Yan. And then, lagyan natin siya ng water. Kasi na lang yung water kasi magtutubig yung ating upo. So, alalay lang ang ating water. And then, after that, lagyan na natin dito sa ating lutuan. Lagyan natin dito sa ating lutuan. So, ayan. Lagyan natin ng konti pang water. Tapos, kahit hindi natin siya haluin, kaya lang natin siyang kumulo. And then, wait natin siyang maluto. Yung parang three-fourth cook. Ayan, so, wait natin. Ayan guys, ito yung unang kulo nyo. Tingnan natin how lovely ang pagkakakulo niya. Tcharan! O, diba? Medyo i-mix natin siya ng konti. Para masarap. Mm. So, takloban ulit natin. Ayan natin siyang maluto. So, i-check natin ulit guys. Ooh, wow.
Ayan, kumukulo na siya na kumukulo. Pero itong tomato, I think ano na to. Ayan. Pwede na siyang alisin. Lagyan natin dito. Set aside natin yung dalawang tomato. Kasi aalisin ko yung balat niyan. Tapos i-blend ko sa uh, hand mixer o sa blender. Para kukunin ko lang dyan yung uh, tomato puree niya. So, okay. Hayaan lang natin ulit siyang kumulo hanggang sa lumambot. Check ulit natin siya. Mm. Tignan natin yung texture ng munggo. Mm. So, nearly half cook na siya. So, dadagdagan natin siya ng moringa drumstick. Try ko itong ipakain sa alaga ko kung kakain siya. Then, takluban ulit natin. Ayan lang natin lumambot. And continue natin mamaya. Bye! Ayan. So, hey guys, tingnan natin. Ayan. Ongoing pa rin ang pagkulo niya. So, hayaan lang natin siya. And then, after, habang, habang pinapakuluan natin yung dal, ayan, magigisa tayo ng mga spices. Ayan, meron tayong onion. Ito, meron tayong ghee, meron tayong uh, cumin, uh, coriander, meron din tayong cumin um, whole, meron din tayong mustard seeds, tsaka meron din tayong chili, tsaka itong ating tomato puree, yung pinakuloan ko kanina doon. So, start na tayo. Ayan. Kasimple lang ang ating gagawin. Tapos, ayan. Pag nakita nyo na nagme-melt, ayan. Lagyan na natin ang ating mga one teaspoon ng mustard seeds. Ayan. Tsaka cumin. Mga one teaspoon. Ayan. Bibigay ito ng aroma. Daling masunog ito kaya alalay lang sa apoy. Ayan. Pag nakita nyo na medyo nagpa-pop-pop up na siya, ayan, ilalagay na natin ang ating sibuyas. Ay, ano ba yan? Lagyan natin sibuyas. Saute lang natin siya. Hayaan lang natin siya hanggang sa maging golden brown.
So, ayan. Pag nagluto kayo ng Indian food, talagang didikit sa katawan ninyo ang amoy, lalo na itong onion. So, ang, ang, ang strong ng onion dito. So, hayaan lang natin siya. Ganyan. Alalay lang yung apoy guys. Huwag niyo bibiglain kasi masusunog yung cumin seeds at saka yung mustard seeds. So, ayan. Medyo nagta-translucent na siya. Lalagyan natin ng, ng ano tawag dito? Turmeric. Ayan. Lagyan natin ng chili. Nasa sa inyo kung lalagyan nyo ng chili. Ayan. Spicy ito ng konti. Ayan. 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 Lalagyan din tayo ng ground cumin. Saka ground coriander. Tapos, syempre, yung salt to taste na. Ayan. Konting salt. Masyado, alalay lang. Halo-halo natin. Mix, mix. Mm. Smell the aroma. Yung aroma ng cumin, tsaka yung coriander. And then after that, ilagay natin ang ating tomato puree. Ayan. Ayan. And then, ayan, hayaan natin siyang maluto. Hanggang sa lumambot yung sibuyas. And then after that, pa after itong maluto, imimix natin siya dito sa ating dal na pinapakuluan. So, di ba exciting? So, ayan. I think pwede na itong ating um, spices na to. So, is patayin natin ang ating stove and then tingnan natin ang ating dal. Kung mapapansin niyo, medyo nag-i-sticky siya sa ilalim. So, kailangan halu-haluin niyo siya. So, tingnan natin kung pwede na to. Nilagyan ko din nga pala siya ng potato. Tapos, siyempre, ang ating moringa, tsaka yung upo. Tsaka, kaya, sarap ito guys.
Mm. Mga five minutes pa para pakuluan yung dal. Pinakang munggo niya para lumambot siya ng masarap kainin. Alam mo naman ang mga bata dito, napaka-choosy. So, kailangan natin palambutin na siya ng konti. Okay. Balik tayo mamaya. So, ayan guys, i-check natin ulit siya. Shit? Okay. So guys, i-check natin ulit siya kung ready na talaga siya. Mm, wow! Nakikita nyo yan? Looks yummy, right? Tapos ito yung ating spices na iginisa. So, ilalagay natin siya dito. Tcharam! So, ayan. And then, i-mix up natin siya. Mix, mix up. Ooh. Wow! Nag-iba na ang color niya. Maghahalo na yung yellow and red. Wow. Looks exciting. Ayan. Tapos, hala, hayaan lang natin siyang kumulo ulit. Tapos, titingnan na, titikman natin mamaya kung anong kulang sa kanya. Ayan. So, na-mix na natin siya. Pero parang kulang pa siya ng water. So, dagdagan natin ng konti. Dagdagan natin siya ng konting salt. And then, mix, mix. Tapos, pakuluan ulit natin siya. Para sa last part. Ayan guys, after natin siya mapakuluan ng konti. Ayan. So, hindi ko na na-video, pero nilagyan ko siya ng uh, curry leaves. Nakalimutan ko siya. So, dapat ito kanina pa doon sa una pa lang pag-saute ng mga seeds. So, ang ginawa ko, sinute ko siya sa ghee. Tapos, kung medyo nag mabango na yung amoy niya, ayan, nilagay ko na siya dito. So, ready na ito guys. Oh. Ayan, ito na ating dal, Indian style. Ayan, sarap yan. Sarap yan sa kanin. So, ayan, pwede nyo rin papakin yan or sa roti. So, ayan guys, share ko lang sa iyo first time kong in-try ito. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking munting cooking vlog. Ayan, sana nagustuhan nyo ang aking recipe. Napakasarap nito. I-try nyo guys. Bye-bye.